Ganda ng platito, oh.
Dami!
Oh.
Ang dami, wala na tamang-tama, wala tayong platito.
Oy.
Iba-ibang kulay oh.
Oy. Sige, sa'yo dyan, sa'yo dyan.
Lagay ng patis,
Dito ako.
ito.
Oh.
Ayan o, pwede na yung platito na yan, dalawa na yan.
Yun.
Yan! Yan!
Ayan.
Takan mo lang eh.
Ang ganda, oh.
Oh, hindi pa.
Apat.
Ay, basag.
Apat, oh. Ayun. Ang laki ng kandila, mga katropa, oh. Ang bigat pala.
Bigat nga.
Kandila, oh. Grabe. Ano ito, Lodi, oh. Sayang, oh. Ayun, oh. Ayan mo.
Uy, maganda niya na.
Oh, dalawa pa. Ayan mo.
Dalawa.
Oh.
Akin na. Pwede lagay ng prutas to.
Sayang, ganda, oh. Kaya nga, oh. Dalawa. Ayun mga katropa, nandito na kami sa Babasagin. Kasama ang katropa, Monsmix TV.
Ito pa rin ang pulot natin.
<laughs> Nakatabi yung ano doon, mga damit.
Ah?
Ito, may lalagyan na naman tayo sa Babasagin.
Ay, doon.
Ayan.
Ikaw, dami mo.
Si Lodi Marvin naghanap pa daw ng ano, ng ganito para mapaglagyan niya. At sa mga katropa, samahan nyo kami. Tayo mamulot dito sa Babasagin. Let's go! Tropa, yung paglagyan natin ng ano, babasagin, ito pinalitan natin. Ang ganda nito mga katropa, paglagyan pa lang IKEA oh, IKEA oh, tingnan mo, mahal-mahal to. Yan. IKEA pa siya mga katropa oh. Ayan oh, no. Ito, paglagyan natin ng damit. Kaya ito na dadalhin natin. Pag may napulot tayong babasagin ngayon, dito natin lagay para solid. Ganito Lodi oh. Sayang oh. Ay oh, ayan mo.
Uy, maganda niya na.
Oh, dalawa pa. Ayan mo.
Dalawa.
Oh.
Akin na. Pwede lagay ng prutas to.
Sayang, ganda oh. Kaya nga oh. Dalawa.
Akin na, akin na. Dalawa.
Kasi meron na ako kan nakaraan eh.
Ayos din to ah.
Oh, dami na ako napulot ngayon yan eh. Di ba paglagyan ko? IKEA.
Ay, ayos ah. IKEA nga.
Oh, ayan oh. IKEA. Ah.
IKEA.
Di ba?
Sayang.
Sayang mga plato.
Oo, kahit mga platito, isa-isang piraso, ayos yan.
Pandagdag ah. Kagaya nito, ganda nito. Ay, ito, Paris oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Ganda. Pasok. Pasok. Pasok sa bukag.
Tayo.
Grabe, naghalukay na kami dito, Lodi.
Ha?
Naghalukay na tayo. Ay, basag. Sayang.
Pambahay oh.
Ano to? Ay, ganda nito oh. Tignan mo.
Oh, basag oh. Ay, baka delikado.
Ang ganda paglagyan ng patis.
Kaya nga eh. Ayan, okay yan?
Oh. Ah, okay yan.
Okay, thank you.
Ayan.
Ay, ito po mga kapares. Oh, oh, di ba? Napulot ko mga kapares.
Kapares nito nasaan? Ang kapares nito.
Para saan naman to?
Ayan, mga abo-abubot ng mga ano.
Abubot lang to. Abubot pala.
Yan ang mga
Grabe, naghalukay na kami dito mga katropa. Ay, ano to?
dami pala kuya, oh.
Paglagyan. Ang dami dito.
Dami pala, oh.
Isang set.
Pagpilian na dito, ha? Ano to? Kala ko. Ang ganda ng bag. Sana buo. Uy, ang ganda. Basa nga lang. Uy, may CR pa dito. Pencil case. Wala na. Ganda sana, oh. Hindi na. Uy, may mga basag dito, goy. Mabubog tayo. Ay, salamat. Ano, Lote? Ay, ganda na sapatos.
Eh.
Converse po, oh. All-Star. Oh, oh, All-Star mga katropa, oh. Converse, oh. Tingnan mo, tinatapon lang. Sulit talaga. Sulit dito pa lang. Nandito lang pala yung mga pinagtatapon nila. Oh.
Wala na na, no?
Hanapin mo yung pares.
Ito lang tayo.
Ito, pares nito. Ang ganda nito, oh.
Ha?
Ito, oh. Ayan, oh. Oh.
Ayan yung pares niyan.
Oh, ayan.
Ayun, oh.
Oh, di ba?
Buo pa siya, oh.
Buong buo pa.
May takong.
Uy, ito maganda.
Yung uso. Oh, okay pa, buo pa, oh.
Ito.
Kaya nga buot, dahil
Kunin natin.
Ito, Polo Sport to.
Oh, ito pa, oh.
Oh.
Converse, oh.
Tignan mo mga katropa. Ito, hanapin mo kapares, Lode. Polo Sport, Polo.
Ha? Ito rin, hanapin mo rin yung pares nito. Ang ganda, oh.
Ayan, sige, sige. Nandito, nandito.
Uy, ang lambot sa gitna.
Nandito lang yan.
Dami ko lang nandito.
Ang bigat ito, ano to?
Ha?
Ano kaya to?
Tingnan natin, baka mamaya may pira na naman ito.
Tingnan, uy, ang ganda ng bag na yan, ah.
Ha?
Ganda ng bag.
Baka mamaya may pira na naman eh.
Ano kaya mo? Lukayin. Wala.
Halukay, halukay.
Wala, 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 wala.
Walay, walay, walay. Wala na pagpilian ito.
Pagpilian na. Huli na kasi kami dito eh. Huli na tayo. Hanap ko yung kapares ng sapatos. Wala akong makita.
Ay, gamit man!
Ha?
ito ba? Ito, oh, ganda. Oh, yan, oh.
Wala ka pares.
Yun nga pare, sinanap wala ba dyan?
Ito nga eh. Inahalukay ko nga kapares.
Iniwan ko lang ito, dahil kasi, ano. Kala ko magkamukha eh, tagkamukha kayo.
Lode, ito pa ang ganda oh.
Ayun nga, ang ganda rin nito.
Hawakan mo.
Hawakan ko lang. Ano na, ha?
Hawakan mo lang.
Ay, ano kaya naman ito yan?
Ha? Ang bigat niya, ano kaya laman nito?
Ano ba yan? Ay, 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 ay.
Ay, iba naman din.
Wala rin pares.
Wala rin pares.
Ay na.
Ah, pangalan ng baby.
Palaruan? Uy, ganda ng lamesa oh. Kaso lang, marumi. Ah, mano na siya, marupok.
Wala na ata.
Saan? Wala na. Dito, Lode. Dito, wala na dito. Ayan, yan, dito, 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 dito. Ingat sa bubog. Uy.
Ang ganda nito, ano to, ano to. Ang ganda nito ay paglagyan ng basa-basa, pangit. Ha? Mga laruan man. Mga laruan. Huwag yan, binibenta yon. Dito tayo sa libre. Puro babasagin, mga babasagin, babasagin. Ano diyan dito? Nandito mga laruan.
Laruan, laruan.
Laruan.
Wala ka tali dyan.
Ha?
Tali.
Tali.
Nahirapan ako.
Ayun oh. Ay, sayang. Basag lodi, sayang oh. Sayang, basag. Dito, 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 dito. Uy, basag. May ano sa ano? Bigat na lang. Ang ganda nito oh. Para saan to? Paglagyan ng itlog. No? Ganda nito. La. Uy, ano ba to? Tanggal pa, natanggal. Ang ganda sa loob. Kunin natin to, kunin natin, sayang to, no? Oh. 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 Oh, di ba? Ang ganda oh. Oh. Di ba? Oh. Kunin natin, sayang. Sakto-sakto sana natin ang lalagyanan, no? Ito, ito, ito. Uy. Ito pa, ito pa, ito pa. Ito, may mga plato dito. Uy, ganda nito.
Ito na yung nakuha natin.
Ay, butas pala. Butas. Ito, sayang. Ay, ito na naman. Nakakuha tayo ng grapon. Ang ganda nito. Ayan. Sayang to, walang takip. Ito may mga takip, walang ano. Saan kaya to?
Kaya maraming takip, walang.
Takip lang. Ganda nito, oh. Yan, oh. Pan-display. Para saan naman tong wire na to? Tayo, dito tayo. Sayang, basag yung plato. Doon, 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 doon tayo, doon tayo, doon tayo. Ito, ito, ito. Sayang. Lupa mga, ay, basag mga katropa, oh. Basag yung hawakan, sayang. Ganda, oh. Ganda sana.
Ito, ito, ito. Ito, dito, dito, dito. Yun. Ito, plato. Mga basag man, basag. Ito. Yun. O, di ba? Oh. Yun. Kita tayong platito. Dito. Dito, dito.
Ha?
Dito, dito.
Okay na ba yan dyan?
Ayun, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Okay. Yun.
Ilan eh, mga platito.
O, di ba? Oh.
Yan, buta.
Ito, ito pa.
Ito, may laki ah.
Oh. Di ba? Oh.
Ay, basag.
Ano pa dito? Oh, ganda nito. Oh, di ba? Dito, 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 dito. Maraming maganda.
Ay, grabe laki.
Ang laki. Ito naman ay sira. Ano to?
Yung mga maliliit lang.
Ano to? Heater ba to?
Ha?
Ano to, Lodi?
Alin?
Ay, dito. Hindi ko alam. Para saan yan?
Then, oh.
Food warmer, ano ba yan? Oh?
Ito. Yan na.
Yan.
Yan.
Oh, ito, ito, ito. Yan. Iyon.
Ah.
Ay, kung titingnan yan.
Wala na?
Ayun na, sayang, walang takip po.
Ha?
Sayang, walang takip.
Saan?
Ito.
Ay.
Ayun oh. Ang ganda oh.
Ayun, Lodi, oh.
Saan?
Ano ba yan? Ayan, dapat. Eh, ano mo nga, pare-parehas ata yan.
Wala nga. Takip lang puro eh.
Ay, takip na.
Oo. Puro takip lang.
Takip lang pala yan.
Sayang oh.
Sayang.
Walang takip.
Walang takip.
Oo. Sayang.
Kaya nakuha natin ah. Wapo na rin to.
Mababaw pa naman oh. Ganda, ganda sana.
Ha?
Ganda sana oh.
Meron pa ata isa.
Walang takip.
Ay, may damage din.
Tingnan ko nga to. Lodi, buksan mo nga, buksan mo nga to.
Ayan, nakuha ni kay Angelo. Ha?
Buksan mo nga.
Wait lang, ano to? Uy!
Uy, buksan mo nga.
Wala. Siya.
Baliktad, baliktad, baliktad. Ah, tama, tama.
Hindi, tama yun. Ah, ayun oh, buo.
Uy, ang linis oh. Oh, oh di ba?
Malinis. Buo siya.
Oh, oh, di ba?
Oh. Kaya ng ulam.
Ayusin muna natin mga katropa, ayusin muna natin.
Ulam kanin.
Puno na lalagyanan ni Lodi Marvin, oh. Puno na. <laughs> Sa akin naman, oh. Gagaan ko, oh. Ang babasagin na sa loob. Kaya pa, kaya pa. Uy!
Wala mga buhat ko, no?
Panalo!
Panalo si Kabibi ah.
Saan mo nadali?
Uy, ang ganda nito.
Oo.
Oh, IKEA yan.
Ha?
IKEA, IKEA!
Kaya nga may nawala akong ganyan ko dati.
Diyan ko lang napulot, diyan ko lang napulot.
Ito, hinahanap ko pa rin to.
Ano mo na kayo?
Yung takip, walang takip.
Tapon mo na yan.
Hindi, meron akong
Wala. Wala, oh. Hindi maganda, oh. Wala. Takip lang yan, takip.
meron akong nakuha. Oo, sa bahay.
Takip lang. Oh, di ba? Ang gaganda.
Yan, sayang, basag yan.
Ha? Nasaan?
Basag yung hawakan.
Hindi. Naku, nakakita ko ng isa.
Tingnan. Ay!
Oh. <laughs> Sabi ko may nakita akong buo.
Sayang.
Ah, sabi ko.
Sayang, hindi ko nakita yon. Kaya iniwan ko, sayang. Swerte, jackpot, jackpot.
Nakita mo na pala.
Ayan. Hila-hila mo na. Oh. Oh. Ano ba to? Uy. Oh. <laughs> Ano ba to? Uy, ang libre pa.
Ah, ito.
Oh, di ba?
Ito.
Oh. Oh.
Oh, oh.
Ang ganda, di ba? Oh.
Mga, ay, mga plastic.
Plastic nga to.
Oo nga, ano.
Pwede na to.
Oh, plastic.
Ayan, oh.
Mababaw man.
Ito lang.
Ito, ayos to. Oh.
Ito dalhin ko to.
Ano, lagay mo na rin dyan. Ang ganda nito, ah, porcelain.
Ay, porcelain to.
Ito to, oh, yan.
Ha, kadali pa tayo. Yan, dagdag dito, dagdag sa napulot natin. Ayusin na. Ito, may napulot tayong ano. Ayusin natin dito sa loob. Dito natin ilagay. Sayang.
Ayun eh.
Yung babasagin dito natin ilagay. Kasi sayang to. Sayang to. Ayan. Yan.
Saan na ko na namin dito?
Dito pa sila sa harapan ko nagsisigawan eh. Alam mo, nag-aayos ako, ingay-ingay nyo eh. Ang gaganda oh. Oh, di ba mga katropa? May dagdag tayo sa ano natin, sa balikbayan box. Oh. Di ba? Oh. Ganda nito oh. Yan. Dito. Ito. Mamaya yan, mamaya yan. Ito pa pala. Yan. O, di ba? Mapupuno yan. Mag-aabang tayo dito mga katropa. Ang laki ng kandila mga katropa oh. Ang bigat pala.
Bigat nga.
Kandila oh. Grabe. Lodi, ang laki ng kandila. Kandila. Oo nga.
Kandila nga.
Oh.
Sabi ko nga kandila.
Kandila nga. Hindi lagayan. Kandila nga mo.
Kandila mismo yan?
Oo.
Oo.
Ang laki ah.
You know, may mga tapos dito baka magsindi oh. Ayan oh. Ang laki.
Ay, nag-ano sa labas ano.
Ha?
Sindihan.
Ano ba, anong tatak dito?
Dalhin mo na.
Ewan ko, hindi ko maintindihan English. Dito na naman tayo maghalukay.
Ano kaya tayo sa mga libre?
Tignan mo yung katawan nito.
Oo, katawan yan, wala.
Yeah, yung katawan.
Ha?
Katawan.
Sayang.
Oo nga, eh, wala na yung katawan. Takip na lang.
Ay, ganda. Ay, plastic oh, kahit plastic maganda oh.
Eh, sabi mo natin mga platito na yan. Ha?
Ay, kahit plastic.
Uy, longganisa! <laughs> Longganisa, Lodi!
Kahit plastic maganda. Ito paano to? Ano to?
Uy, ang dami!
Ganda ng platito oh. Oh.
Ang dami, wala na tamang-tama, wala tayong platito.
Oy.
Iba-ibang kulay, oh.
Uy. Sige, sa'yo dyan, sa'yo dyan.
Kagaya ng patis.
Dito ako.
Ng patis. Ito, hindi maganda, wag yan.
Huwag na yung ano, hindi maganda.
Ito, hindi rin maganda. Ito, ito, ito.
Uy, sayang.
Yan.
أنا
Oh.
Adi.
Hanap.
هذا حق أنا. هذا شيل شيل هذا.
Antay na.
Hanap tayo.
Ada ita. Okay, mo muskil, mo muskil.
Ingat barbecue.
Ada ibi.
Ito.
إيه.
Okay.
Da. Ayan. Hop.
Ito sayang to. Sabi natin.
Pati man nakuha natin dito.
Ito, ang ganda. Ayan, yan, yan. Kukunin ko na to.
Kukunin ko nga sana eh.
Ay! Ito pa, ito pa, ito pa.
Kukunin. Ito.
Ayan!
Kailangan pipili talaga. Uy. Ito pa. Mangkok na maliit.
Kunin ko na nga to. Sayang, ang ganda.
Platito, may baso.
Ayan. Ha, wala na to. Panalo, panalo na to.
Ayaw mo niyan? Yan, laki ng tiyan. Anong lagi? Ito pa, uy.
Ah, dito. Dito ko na pagpilian.
Ganda, oh. Sarap.
Dito ko na pagpilian.
Puso!
Uy, sayang walang takip to.
Puso, puso! Op!
Nakaraan nakakuha ako.
Hakbang-hakbang tayo nito.
May takip. Ayan, oh.
Ay, pitsil, pitsil. Lagay mo dun.
Eh, basag. Uy, ganda ng pitsil. Dito, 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 dito.
May bukol sa gitna.
Ito.
May bukol.
Ito yata ang takip.
Ito. Ay, sulok.
Walang takip to eh.
Ito.
Walang takip. Sayang, oh.
Ito lang.
Ito pa.
Oh, ito. Oh. Hop, ya.
Ganda. Wala na ba?
Okay.
Sayang. Ay, ito maganda, oh.
Ha?
Pero ano ba to?
Ah, wala, sira yan kuya.
Tingnan nga. Sira. Ay, sayang.
May damage pala ito.
Ito, ang dami pang ano mga katropa.
Ayan oh, tatlo oh.
Alin?
Ayan oh.
Ay, ito.
Uy! Ayan o! Yan, dalawa na yan.
Yun.
Yan! Yan!
Iyan.
Pakan mo lang eh.
Ang ganda, oh.
Oh, iri pa.
Apat.
Ay, basag.
Apat, oh. Ayun. Apat. O, di ba?
Cute ng kapit ito.
Dito, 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 dito. Sayang.
Ay, basag yung hawakan. Sayang.
Uy, ang ganda nito.
Ganda pa naman sana.
Coca-Cola.
Ah. Ano yan? Parang may paa yan ah.
Hindi ko alam kung vintage to.
Ito, kuya, laki.
Dito, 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 dito tayo.
Tato.
Kaya nga. Ano, Lodi?
Basag man.
Wala na?
Basag man.
Baka may basag ah.
Eh, tama.
Tama, pati namumulot, may mga tama.
Uy, ang ganda nito. Ay, hindi pwede.
Hindi nga, pang ano ng cake, prutas.
Oo. Ito, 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 ito. Yun.
Saan pa? Wala na? Wala na?
Wala na ra, wala na ra.
Wala na.
Ito, plato.
May tama yan, sayang. Ayan. Ayusin muna natin dito mga katropa. Ayusin ko lang. Ang ganda nito, oh. Ayusin ko lang to. Ito magaganda, oh. Uy, di ba? Sulit.
May mga nakuha natin mga idol.
Lumusot pa yung isa.
Ha?
Salpak na natin to. Salpak na natin mga katropa.
Ito ba nakuha natin mga idol? Oh?
Ah.
Diba?
Huwag na ito, maliliit din natin to.
Ito, may nakuha tayo dito, tatlo na. Lagayan po ng ano nyo, lagayan nyo po ng prutas.
Yan. O, di ba?
Ganda oh. Chocolate, candy.
Ang ganda nito, oh.
Oo, sana all.
Ay, gas-gas na. Ano mga tropa, daming gas-gas, oh.
Oh, Pyrex, lang yan.
Ang pangit. Ano pag daming gas-gas.
Mga pinggan.
Ito, pwede pa to.
Ayusin lang natin. Oh.
Parang ganda nito, oh.
Tapos ano pa yan? IKEA po. Oh, maganda oh.
<laughs> Kunin ko to.
Diba?
Ganda ng pitsil, oh. Ang liit.
Oh, ayusin lang po natin.
Oh. May takip, may takip.
Pinggan.
May takip, may takip. Ayan, oh. Yan.
Alay ko nga ba?
Saka dito. Yan. Ito na, ito bitbitin natin. Yung hilain natin.
Ganda oh. Diba?
Ayan.
Tabi lang muna natin.
Oh, di ba? Panalo. Sulit. Sulit. Ayan.